Mga kababayan, pag-uusapan po natin ngayon etong ingay na nangyayari sa social media patungkol sa Sierra Madre. Dahil po sa naging revelasyon ng storm chaser na ito mula sa Amerika na si Josh Morgerman. Sabi ni Josh Morgerman, hindi raw naman talaga napoprotektahan ng Sierra Madre ang East Coast ng Luzon laban sa mga bagyo. Dahil po sa kanyang naging revelasyon, marami ang nag-react. Marami ang bumatiko sa kanya. As in, umani po ng maraming bashing ang taong ito. At maging si Kuya Kim na eksperto po pagdating sa mga bagyo ay napa-comment rin sa kanyang naging komento. Sabi po kasi ni Josh Morgerman, many folks are posting misinformation about the Sierra Madre Mountains in the Philippines. Let me set the record straight. The Sierra Madre chain weakens typhoons after they make landfall on the east coast of Luzon. These mountains do not protect the east coast of Luzon, which regularly experiences some of the strongest tropical cyclone impacts in the world. So sinabi niya po na hindi talaga nagpoprotekta. Again, inuulit ko po, these mountains do not protect the east coast of Luzon. Hindi naman talaga pinoprotektahan ng Sierra Madre ang east coast ng Luzon. Marami po ang nag-react sa kanyang sinabi, marami ang nag-disagree, and at the same time, marami naman po ang nag-agree. Pwede niyo pong basahin ang discussion doon sa comment section mula sa kanyang post sa F B. Ang kanyang F B page po ay Josh Morgerman I Cyclone. Sino nga ba ang taong ito at bakit marami ang nakikinig sa kanya pagdating sa bagyo? Well, si Josh Morgerman po ay mula sa Amerika at siya ay tinaguriang storm chaser dahil hinahabol niya po ang mga bagyo na nangyayari sa buong mundo. At noong two thousand thirteen, siya po ay naparito noong tumama po ang bagyong Yolanda sa ating bansa. At sa pangalawang pagkakataon sa pagtama ng bagyong Uwan sa Pilipinas, muli siyang nagbalik rito para nga po habulin ang naturang bagyo. So kung meron man pong eksperto pagdating sa mga bagyo, si Josh Morgerman ay isa sa mga ito. Dahil dekada na ang binilang sa kanyang pag-aaral ng mga bagyo sa iba't ibang bahagi ng mundo at sa iba't ibang panahon. Pero ano nga ba ang naging reaksyon ni Kuya Kim sa kanyang sinabi? At totoo nga ba na hindi talaga pinoprotektahan ng Sierra Madre ang East Coast ng Luzon pagdating sa bagyo? Pag-usapan po natin ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang katotohanan po niyan mga kababayan, somehow mukhang tama po etong sinabi ni Josh Morgerman nung aking sinaliksik po ang patungkol sa Sierra Madre.
Noong January po nitong taon, nag-upload po ang U N T V News and Rescue ng isang segment kung saan pinaliwanag po ng isang eksperto na di umano hindi naman talaga napoprotektahan ng Sierra Madre ang East Coast ng Luzon pagdating sa bagyo. Ito po ang sinabi ni Gerry Bagtasa na isang atmospheric physicist mula sa U P College of Science Institute. So napaka-eksperto po ng taong ito at maaari nyo pong panoorin ang video ng U N T V patungkol dito. Ito po yun. At makikita nyo po doon yung kanyang pagpapaliwanag na hindi talaga natural barrier ang Sierra Madre sa bagyo. Kaya nga po ang title ng segment na ito ay Why is the Sierra Madre Mountain Range Not a Barrier Against Typhoons According to Experts? So base po sa interview, sinabi po ni Sir Jerry na Sierra Madre is not high enough para magkaroon ng significant effect sa mga bagyo na dumadaan. So hindi daw po ito ganon kataas para magkaroon talaga ng epekto na malaki para sa mga bagyong dumadaan dito. Batay po sa paliwanag ni Sir Jerry, ang Sierra Madre po kahit papano ay mayroon pa ring epekto sa bagyo. Yun nga lang, hindi ganon ka significant. Ibig sabihin, hindi po ganon ka laki. Kahit raw po sa lupa tatama ang isang bagyo, magkakaroon pa rin ito ng epekto. So kahit na walang Sierra Madre at tatama sa lupa ang isang bagyo, magkakaroon pa rin ito ng paghina or epekto. Pero yun nga lang, hindi po significant or hindi ganon kalaki. At kinumpara po ni uh, Sir Jerry ang Sierra Madre natin sa Central Mountain Ranges ng Taiwan na umaabot po sa four kilometers. Doon daw sa Taiwan, sobrang taas ng kanilang mga bundok. Kaya kapag dumadaan po ang bagyo doon sa mga bundok na yon or ang mata ng bagyo doon ay talagang humihina. Dito raw po sa atin, hindi ganun kalakas ang epekto ng Sierra Madre. Dahil ang mga mountain ng Taiwan ay umaabot nga po sa four kilometers, pero yung sa atin po ay halos two kilometers lamang ang taas. So hindi pa po ganun kataas, hindi enough. At dagdag pa sa naturang segment, mas may mitigating effect pa raw ang kabundukan ng Cordillera kumpara po dito sa Sierra Madre. Pero ano nga ba ang sinasabi ni Kuya Kim patungkol sa Sierra Madre? Napakahalaga po nung sinabi ni Kuya Kim at pag-usapan po natin yan sa dulo ng video ito. Pero bago ang lahat ng iyan, mayroon na po akong napansin na kakaiba po ngayon sa social media, mga kababayan. Maraming mga tao ang hina-highlight masyado ang Sierra Madre. Nagpapasalamat sila ng sobra sa Sierra Madre na para bang Diyos ang Sierra Madre or Diyosa na dapat pasalamatan ng matindi.
Medyo umagaw po ng atensyon sa akin itong naging post ni Kerox Pascua. Sabi niya, gets ko naman, mas madali talagang mag-express ng praise at gratitude sa mga bagay na visible. Blessing naman talaga ang Sierra Madre sa bansa natin, kaugnay ng pagharap sa mga bagyo. But at the end of the day, it's God who deserves the glory. Hindi sapat na humanga tayo sa nilikha, kundi sa mismong manlilikha. Nature is a masterpiece that reflects the greatness of its creator. Kaya hindi dapat salamat Sierra Madre, kundi salamat po aming Diyos sa Sierra Madre. Revelation four verse eleven, Worthy are you, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they existed and were created. Ang katotohanan po niyan mga kababayan, ang post na ito ay nag-viral sa social media. As in, kumalat po ito ng kumalat. Umani yan ng fifty-five thousand reaction at nagkaroon po ng ten thousand likes. Dahil nga po, tama nga naman ang kanyang sinabi. At gusto ko lamang pong dagdagan ng dalawang punto ang kanyang explanation. Unang punto, dapat we should acknowledge na ang Diyos ang source ng lahat. Siya po ang source ng lahat, pati ng ating hininga at pati ng ating mga kinakain araw-araw. I think hindi na po kailangan ng verse para alamin po natin ang katotohanan na yan dahil given na po yan. Kung naniniwala po tayo na mayroon tayong Diyos na creator, alam din po natin na siya po ang source ng lahat. Ibig sabihin din po nito, siya rin po ang naging source ng ating protection laban sa bagyo. Siya po ang dahilan kung bakit humina ang bagyo. Kaya nararapat po na sa kanya po una ang pasasalamat at hindi po una kay Sierra Madre. Yan din po ang pinupunto ng post ng ating kapatid. At pangalawang punto po, be careful because He is a jealous God. Marahil ngayon mo lang po ito narinig na ang ating Diyos ay jealous God. Yes po, yan po mismo ang nakalagay sa Bible, partikular sa Exodus thirty-four fourteen at sa iba pang mga verses. Sabi po dito, do not worship any other God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. So ayaw po ng Diyos na mayroon pa tayong ina-acknowledge na iba maliban sa Kanya. Partikular po dito sa nangyayari sa atin ngayon na alam po natin na humina ang bagyo dahil po sa divine intervention ng Panginoong Diyos, dahil po sa ating pagdarasal ng matindi. Kaya nararapat lang na bigyan po natin ng pasasalamat ang Diyos dahil siya po ang may likha ng Sierra Madre. Hindi ko po sinasabi na wag na tayong mag-hashtag thank you Sierra Madre at wag na nating protektahan ang Sierra Madre. Of course, we are thankful na nilikha ng Diyos ang Sierra Madre dahil po dito maraming buhay ang napoprotektahan. Pero wag po sana natin kalimutan una na magpasalamat sa Diyos bago po tayo magpasalamat sa Sierra Madre dahil ang ating Diyos po is a jealous God.
At kapag siya po ay nagsiselos, kakaiba po ang kanyang mga ibinibigay na parusa. Kung babasahin po natin ang istorya ng mga naging hari ng Israel sa Book of Kings sa Biblia, makikita po natin doon na marami sa kanila ay mas pinili po ang sumamba sa ibang Diyos or mga Diyos-Diyosan kaysa sa totoong Diyos. At dahil po dito, pinakita ng Diyos na He is a jealous God. Hindi na po ina-acknowledge kasi ng mga hari noon ang totoong Diyos. Hindi na sila nagpapasalamat at hindi na sila sumasamba. Kaya dahil po sa kanilang ginawa, nagpadala ng iba't ibang salot ang Diyos. Kaya nararapat lamang po talaga na siya ang unahin. Dahil nalulugod po o natutuwa ang Diyos kapag pinapasalamatan natin siya unang-una sa ating buhay. Sa Kanya po ang credit, sa Kanya po ang pasasalamat sa naranasan nating proteksyon laban sa bagyo. At eto naman po ang sinabi ni Kuya Kim sa Sierra Madre. Sabi niya, the Sierra Madre may not stop storms. It weakens it as it heads inland. Pinapahina nito ang bagyo. Period. Yan po ang sinabi ni Kuya Kim. Malinaw na malinaw po dyan na ang Sierra Madre, bagamat hindi po nito napipigilan ng tuluyan ang bagyo, eh pinapahina po nito. Mayroon talaga siyang epekto. So hindi natin masukat kung gaano ba kalakas ang naibibigay ng Sierra Madre para pahinain ang bagyo. Pero one thing is for sure, base sa mga pinag-aralan natin, may epekto pa rin talaga ang Sierra Madre. Maliit man ito or malaki, siguradong may epekto pa rin siya laban sa mga bagyo. Kaya kinakailangang dapat protektahan at alagaan pa rin natin ang Sierra Madre. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin. Patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P. Mabuhay at pagpalain ng bansang Pilipinas. Peace out! Boom!